Sa pagpasok ng bagong pamunuan sa N A I A, malaking pagbabago din ang inaasahan ng maraming mananakay. Pero sa tatlong buwan na pagkakaupo, kumusta na kaya ang progreso ng pambansang paliparan ng ating bansa?
Ito po ang laging problema dito, boss eh. Oh.
Hindi na ngayon, napapansin niyo ba?
Oo. Mm.
Kasi nung araw, eh tatlong lane lang to. Eh ngayon nakita mo, twelve lane yan.
Mm.
Nung araw, yung kalsada yung sarado.
Opo.
Ngayon, yung kalsadang yun, nakakadiretso na hanggang N A I A Expressway, hanggang Sales, nakakadaan na diretso.
Opo.
Kita mo yung magic? Nawala yung kotse rito?
Saka tatlong buwan lang yan, ha.
Oo.
Mula sa pagpapalawak ng mga daan, paglalagay ng ligtas at maayos na sakayan, hanggang sa pagtatayo ng matutuluyan ng mga O F W nating kababayan. Naiparamdam nga ba ng New N A I A Infracorp ang pagbabago na dati nang inaasam?
Mapansin mo, nawala yung mga fixer eh. Tsaka ang naidagdag ng upuan, napakarami.
Itong araw yung pinakaayaw nyo, may nakasalampak dyan sa... sa
Opo. Darating pa ngayong January, more seats will be provided for everyone. Ayoko makita yung mga tao na parang kamukha ng mga O F W, darating parang wala silang pambili na pagkain. Kaya yung O F W Lounge, libre yung pagkain, libre yung drinks, nandyan.
ah, makapunta nga dyan.
Oo, eh nung araw yung mga kababayan natin O F W, pupunta sa mga stores.
<laughs>
Ang mahal naman, ang ngayon hindi pwede. Ang presyo ng mga tindahan dito, kailangan kapresyo ng shopping mall.
Ngayong linggo, December twenty-two, abangan ang eksklusibong panayam at tour kasama ang bossing ng San Miguel Corporation na ngayon ay bossing na rin ng New N A I A Infracorp. Dito lang sa Tune In Kay Tunying Live Season five.
Di ba kayo napapagod po?
Para exercise to. Kaya nakita mo kanina, magka-clumsy pa ako, nakita mo yung ginawa ko. Nawala yung clumps, nakita mo?
Mm-hmm.
Ah. Ibig sabihin, pag may problema at hiniga mo, mamamatay ka na maaga. Kailangan pag may problema, trabahuin mo, solve mo yung problema.
Para palang spinach ni Papa yung trabaho, eh, ano po sa inyo?
Basta maganda ang hangarin mo, hindi ka mukhang pera, at ang hangat mo ay gumawa ng mabuti, magaang ang buhay. E ngayon, kung mukha kang pera, araw-araw, gusto mo magtrabaho para makaraket ka, para makaisa ka, ay talagang magulo yung buhay mo nun.